Hi guys! Ako po si Jackie. Nagsishare po ako ng aking life experience sa aking pagtatrabaho dito sa ibang bansa bilang isang domestic helper, O F W, at ngayon nandito ako sa Riyadh, Saudi Arabia. So ngayon, ikaw na nanonood, ikaw na gustong makinig at gustong malaman ang buhay abroad. So kung gusto mo ang topic na ito, pakipress ang like at paki-comment na rin sa baba kung ano yung mga tanong mo. At pakishare mo na rin para makatulong ako sa iba. At subscribe to my YouTube channel. At pakipindot na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga video na i-upload ko. So salamat guys sa inyong suporta. At ngayon magsishare ako sa iyo, sa iyo kabayan, ikaw na nanonood ngayon. So ang tanong ko at ang topic na i-share ko sa inyo ay tungkol naman sa rason kung bakit tayo mangingibang bansa. So isa yan sa naisip kong rason dahil nung nagpidos kami, naitanong din yan sa amin isa-isa. Marami kaming tinanong, mga first time at ex-abroad. So unang tinanong yung first time. Ano raw yung dahilan kung bakit mag-a-abroad? So ang sagot ng kasama namin or kababayan or kasama namin nagpidos ng time na yon, ang sagot niya para makatulong sa pamilya, para pangsuporta sa pag-aaral sa mga anak, makatulong sa asawa, at makapagpadala sa pamilya para sa kanilang mga pangangailangan. So yan yung sagot ng isa naming kasamahan. Tapos tinanong na naman yung isa naming kasamahan, ganon din, sabi niya, para makatapos daw yung mga anak niya sa pag-aaral. Masusuportahan niya yung pag-aaral ng mga anak niya. Makatulong din sa pamilya, ganon, sa mga magulang, kapatid, tapos sa asawa. Yun din yung sagot niya sa tanong ni ma'am na nag-pidos uh, sa amin. So sa mga first time, kung kayo ay papunta pa lang dito sa ibang bansa, ang dapat nyo talagang tandaan na tama sagot sa tanong kung ano yung rason kung bakit ka mag-abroad. So, isi-share ko sa inyo kasi ako noon, nung nagpidos kami, tinanong din ako. So, ang sagot ko din, kaparehas lang din sa sagot ng mga kasamahan ko para sa pamilya, para sa mga anak ko, para sa kanilang pag-aaral, masusuportahan ko. Yun din yung sagot ko. Pero ang tama palang sagot nun is para sa sarili. So, yun yung sabi ni ma'am. Kasi, dapat talaga, pag tayo ay mangingibang bansa, Kaya tayo magtatrabaho sa abroad para sa ating sarili, para mabago natin yung ating sarili, para ma-improve natin yung ating sarili, para matulungan natin ang ating mga sarili. So, yun talaga yung dahilan kung bakit tayo mag-abroad. Pero ang isip kasi natin, kapag tayo ay mag-a-apply abroad, tayo ay mangingibang bansa, tayo ay magtatrabaho dito sa ibang bansa bilang isang kasambahay, ang isip natin is pamilya. Pamilya talaga yung inuuna natin. Hindi natin naiisip na kailangan pala talaga natin unahin ang ating sarili. Minsan, hindi naman masama maging madamot. Kasi kung lagi kang magbigay ng magbigay, ng magbibigay ka lagi sa pamilya mo, halos lahat ng kinikita mo dito sa abroad, ibibigay mo sa pamilya mo, pagdating ng panahon, ikaw din ang may kasalanan kung bakit hindi ka nagtitira sa sarili mo. So, sa mga ex-abroad na matagal na dito, experience na nila yan. Kasi hindi tayo habang buhay dito sa abroad. May hangganan yung pagtatrabaho natin dito sa abroad. May kontrata tayo na tinatapos two years. So pagkatapos ng two years, wala kang ipon, babalik ka na naman sa abroad. So isa yan sa mga dahilan na maraming O F W na pabalik-balik na lang sa abroad. Kasi nakakalimutan na natin yung ating mga sarili. Kahit ako mismo, nakaka-relate ako sa uh, tanong na yan. Nakaka-experience ako sa tanong na yan. Kasi sa ilang beses ko na rin pabalik-balik sa abroad. Although may mga na ipagawa naman ako, may mga project naman ako. Pero kung kukwentahin natin yung sinasahod natin sa loob ng dalawang taon. Yung dalawang taon na yon, kumikita tayo ng, kung iaano lang natin, sasabihin na lang natin na five hundred thousand pesos. So sa loob ng dalawang taon na yon, wala ka pa rin naiipon. Ang naiipon mo is resibo. So marami tayo ang nakaka-relate dyan. So isa yan sa kailangan nating baguhin. Kailangan nating magtira talaga or mag-ipon para sa sarili natin. Kasi karamihan sa atin, puro padala. Yung mga pera natin, pagsahod natin, pinapadala talaga natin sa pamilya. Inuuna talaga natin ang pamilya. Hindi natin namamalayan, napatapos na yung two years at wala tayong naiipon. So, ang posibilidad, so mag-a-apply na naman tayo ulit. So, yun yung uh, laging ginagawa or mga karamihan sa na na-experience. So, yun yung na-experience ko at karamihan din na nangyayari sa ating mga O F W na kasambahay dito sa ibang bansa. Nakakalimutan kasi natin na Tulungan muna natin yung ating sarili. So, ngayon, maisip natin na unahin talaga muna natin ang ating sarili. So, yung iba kasi ding mga O F W na umuwi din na walang ipon dahil nga dito sa ibang bansa, so hindi naman sa arang kikialam ako. Minsan kasi pag matagal na sila dito, so yung sinasahod nila, bukod sa pinapadala nila sa pamilya, binibili din nila ng luho. So, ang possibility, wala talagang naiuwing ipon. So, pag uwi ng Pilipinas, punta na naman sa agency, mag-a-apply na naman ulit. So, ganun lang yung nangyayari. So, pabalik-balik na lang dito sa abroad. So, ang two years na kontrata is five hundred thousand pesos. So, kailangan magtabi talaga tayo para sa ating sarili. Para pag uwi natin sa Pilipinas, may maipundar talaga tayo. Kailangan nating magdala ng notebook at ballpen. Pag ikaw ay first time, mangingibang bansa ka, kailangan mong magdala ng notebook at ballpen para malaman mo kung ano yung nabibili mo sa sahod mo, kung saan napupunta yung sahod mo. So, yun dapat talaga ang kailangan natin gawin. Income, tapos babawasan talaga natin unang-una yung savings, at pagkatapos saka na yung expenses. Kailangan may savings din tayo. So kami noon, nung nasa Pilipinas pa lang ako, bago kami nag-flight, yung mga kasamahan kong first time, pinapa-open account sila sa B D O. So yun yung pinapagawa ng agency para makaipon. Pero para sa akin, hindi magandang option din yung mag-open account ka sa bangko. So ang mas maganda, yung pera mo, i-invest mo na lang sa mapagkatiwalaan na, na investment dyan sa Pilipinas. Para sa ganun, mas malaki-laki yung interest na pwede nating kitain. Kasi pag sa bangko lang, ihuhulog mo lang siya sa bangko every month, maliit lang yung interest niya every month. Kahit magpapadala ka buwan-buwan ng ten thousand, o pagdating mo sa Pilipinas, i-update mo yun, i-update mo yung passbook mo. Pagdating mo doon, maliit lang yung interest. Makikita mo naman din yan sa passbook mo kapag na-update na. Kailangan lang pag nagpadala ka dito, sa ibang bansa ka, magtatrabaho ka, kung magpapadala ka sa account mo, kailangan mo ding itabi yung resibo. So, yun yung ginawa ko dati. Na-experience ko na yun na itinabi ko lang yung resibo, nagpapadala ko sa bangko ko, sa B D O yun dati. So, B D O ako nagpapadala dati, tapos sinuhulugan ko siya. Minsan, every other month, naguhulog ako. Tapos, nung pag-uwi ko ng Pilipinas, in-update ko siya, tiningnan ko kung magkano yung interest. Maliit lang talaga yung interest. So, kung kayo ay first time na gusto nyong makaipon talaga, na may plano kayo, na may goal kayo, so yun yung dapat nyong gawin. Habang nandyan pa lang kayo sa Pilipinas, maghanap na kayo ng paraan para makapag-invest kayo. So may isasuggest ako na magandang investment. Hindi siya talaga scam, legit siya. So Pag-ibig M P two, maganda siyang investment. Pwede mo rin siyang i-withdraw kapag wala kang pera. If ever na umuwi ka ng Pilipinas, galing ka na dito sa ibang bansa, kinapos ka, tapos may ano kasi yon five years na kailangan doon mo na yung pera mo within five years. Pero pwede mo siyang i-withdraw kapag wala ka ng pera. Kailangan mo lang pumunta sa pinakamalapit na Pag-ibig branch. Tapos magpunta ka doon, sabihin mo lang na i-terminate mo yung iyong M P two. Tapos kailangan nilang nila ng mag-submit ka ng valid I D. Tsaka magawa ka ng rason kung bakit mo i-withdraw yung iyong investment sa kanila. Tapos, pag naipasa mo na yon lahat, ite-text ka na lang nila, papupuntahin ka na lang nila, tapos ibibigay na nila yung cheque. So, yun yung na-experience ko. Pasala ko sa kanila ng valid I D at saka nagbigay ako sa kanila ng letter kung bakit ko iti-terminate yung aking investment sa kanila. So, may binawas lang sila. Kung magkano lang yung interest sa pera mo, for example, naka two years ka na, kung magkano yung interest sa hinulog mong pera sa kanila, ibabawas nila yung kalahati. Pero yung pera mo, buo pa rin na matatanggap. Malaki din ang interest nila, hindi kagaya sa bangko. So, kailangan ganun yung gawin natin para makaipon, para makapagpundar tayo dyan sa Pilipinas. Kasi ang inuuna kasi natin, tuwing sahod natin, pinapadala natin sa pamilya. Tapos yung pamilya natin hindi nauubusan ng rason. Kinakapos din sila monthly. So, nang, nung nandyan pa lang tayo sa Pilipinas, nung wala pa tayong trabaho, nung hindi pa tayo kumikita ng malaki, nagkakasya yung sahod ng asawa natin, nagkakasya yung budget natin sa pamilya. Pero nang nandito na tayo sa abroad at nakapagtrabaho na tayo, kumikita na tayo ng malaki, kapos na yung ating pamilya dyan sa Pilipinas. Siguro nakaka-relate ka nito. Kaya, kailangan nating maging wise. Pag isa kang O F W, kailangan mong maging wise. Kailangan muna nating unahin yung ating sarili. Yun pala ang dapat na isagot sa question na yun. Kung ano ang rason mo kung bakit ka mangingibang bansa. Uunahin mo pala talaga yung sarili mo. Kasi dyan pa lang sa Pilipinas, ang nagpapakahirap ikaw. Ikaw yung pumunta sa hospital, sa clinic, ikaw yung experience ng mga injection ilang beses, ikaw yung nahirapan pabalik-balik sa opisina, sa agency, sa clinic, ikaw yung nahirapan pagkuha ng mga requirements mo para makumpleto mo lahat. Ikaw yung nahirapan mag-asikaso, mag-process sa sarili mo. Ikaw yung nagugutuman, ikaw yung napupuyat, kasi kailangan mong pumunta ng clinic ng madaling araw para makapag-medical ka. So, di ba, kailangan mong magutom, kailangan mong mag-fasting, kailangan mo lahat mag-sacrifice. Diyan ka pa lang sa Pilipinas. So, kailangan pag nandito ka na sa abroad, uunahin mo rin ang sarili mo. Hindi masama na magdamot tayo. Kasi pagdating ng panahon, sarili lang din natin ang makakatulong sa atin. Yun pala yung tamang sagot sa tanong ni ma'am. Pinagsabihan kami kung bakit ganun daw yung sagot namin, bakit lagi naming inuuna yung pamilya namin. So, hindi naman daw masama ang magdamot, sabi ni ma'am. Kailangan talaga unahin raw natin yung ating sarili. Yun ang paliwanag sa amin ng aming P D O S instructor. Nakaka-relate siya talaga. So kung gusto niyong panoorin, punta lang kayo sa channel ko, panoorin niyo yung aming P D O S, kakaibang P D O S. Makaka-relate ka talaga. Nano talaga siya, inano ni ma'am sa realidad ng mga O F W. Kasi nakikita niya na maraming O F W na umuwi na walang ipon, puro resibo lang. So nakakapagod ang trabaho natin dito, tapos nagtiis tayo, nagugutom tayo, lahat ng bagay sinakripisyo natin, tapos uuwi tayo na puro resibo lang. So kailangan baguhin natin yung ating mindset. So ngayon, kailangan nating unahin muna yung ating sarili. Relate din ako dyan kasi sa ilang beses kong pabalik-balik abroad, kahit ako mismo makakapagsabi na may mga panahon talaga na tinitingnan ko yung mga resibo tapos minsan tinutotal-total ko, malaki na pala din yung uh, naiipon ko sana, pero nakasulat lang siya sa papel. So wala, wala akong makikita na naipon ko na pera na ganun halaga. Kasi naubos padala sa pamilya. Pag naipadala na sa pamilya, wala nang chance na maiipon pa yan. Kasi nagagastos na yan sa kung saan-saan, naibili ng pagkain, naibili ng mga pangangailangan sa araw-araw. So yun. So ang tendency, uuwi talaga na puro resibo lang talaga ang dala at walang ipon. So kailangan isipin muna natin, uunahin talaga natin ang pag-iipon. Kasi hindi sa lahat ng panahon, dito tayo sa ibang bansa magtatrabaho. Two years lang yung kontrata natin dito, uuwi din tayo ng Pilipinas. Mas maganda or mas masarap sa pakiramdam umuwi ng Pilipinas kapag may ipon ka, may maipundar ka, may makikita ka na bahay mo, makikita mo yung bawat sakripisyo mo. So, pag may mabili ka, for example, uh, mga materyales sa pagpapagawa ng bahay mo. So, ito yung dalawang buwan ko na to. So, ito yung bunga ng pagod, puyat, gutom, sakripisyo ko sa ibang bansa. So, nandyan siya, makikita mo. So, mas masarap sa pakiramdam yun. So, yung iba kasi, yung ginagawa nilang libangan na lang din. Ako din mismo nakaka-experience dito. Pag ako na homesick dati, pag ako na stress, bumibili ako ng mga damit, sapatos. Pero ngayon, nare-realize ko na na hindi pala dapat gawin yun. So, yung pera ko parang nasasayang lang kasi yung mga damit, sapatos, mga alahas, mawawala din yan eh. Mas masarap talaga sa pakiramdam kapag may makita kang maipundar para sa sarili mo, or di kaya pag uwi mo ng Pilipinas, may pera kang naipon para makapag-aral ka, para ma-improve yung sarili mo, para sa sunod na pangingibang bansa mo is hindi na kasambahay yung papasukan mo. Mas masarap sa pakiramdam pag ganun. So, tiis-tiis lang talaga tayo. Kailangan talaga maging wise tayo at hindi natin pairalin yung ating emosyon pag dito pala tayo sa ibang bansa. So, yun yung advice ko sa mga first time na pupunta dito sa ibang bansa. Kailangan dyan pa lang kayo sa Pilipinas, punta na kayo sa Pag-ibig M P two. So, hindi ako nag i-endorse sa Pag-ibig M P two para, kumbaga, maano sila, for example, yung hindi ako binibayaran or hindi ako nag-i-sponsor sa M P two. Sinishare ko lang kung ano yung na-experience ko na mas maganda at dapat natin gawin para mas makaipon tayo at mas malaki yung interest sa ating ipon. Hindi naman siya mawawala, hindi siya scam. So every month pwede mo siyang i-update, online pwede rin. Pwede mo din papuntahin yung kamag-anak mo sa M P two para makapaghulog kung gusto mo lang na mag-invest talaga sa M P two.
At saka tax-free siya. Wala siyang tax kasi ano siya, government. So marami ng mga video na makikita, tutorial sa, uh, about sa M P two. Pwede kayong manood para mas mabigyan kayo ng more ideas at malalaman nyo kung paano siya, uh, paano siya babayaran, ano yung mga requirements. Manood lang kayo sa YouTube ng mga tutorial sa about sa Pag-ibig M P two. Maganda talaga siyang in-, investment, hindi siya scam. So ako mismo nakaka-experience, nakatulong ng malaki sa akin yung pag-invest ko dati sa M P two. Nung kinapos ako sa pera, dyan ako sa Pilipinas, kasi matagal din akong nagtambay dyan sa Pilipinas. So wala, wala na akong pera at marami na akong nautang. So ang ginawa ko, winidraw ko na lang yung aking savings sa M P two. Tinerminate ko na lang yung aking savings sa M P two. So yun, nakatulong ng malaki sa akin. So ganun din dapat ang gawin nyo guys. Maganda talaga siya as in. Hindi ko, hindi ako magsasabi kung hindi ko na-experience, hindi ko isi-share sa inyo to kung hindi ko na-experience. Magandang investment ang Pag-ibig M P two. Tapos pwede mo pa rin siyang i-withdraw. Hindi kagaya sa bangko, hindi naman sa sinisiraan ko yung mga bangko dyan sa Pilipinas, pero na-experience ko na kasi yan dati na nag-deposit din ako ng pera sa bangko. Pag uwi ko ng Pilipinas, in-update ko, maliit lang talaga ang interest ng pera ko sa bangko. While sa Pag-ibig M P two, malaki talaga yung interest niya. At pwede mo rin siyang i-terminate, pwede mo rin siyang i-withdraw. Tapos pag binigyan ka na ng cheque ng Pag-ibig M P two at i-withdrawin mo yun, sa, sa akin Land Bank kasi yun. Land Bank ng cheque yung binigay sa akin. Tapos nung pumunta ako sa Land Bank, hindi na siya binawasan. Hindi na siya binawasan sa bangko ng service fee nila. So, yun yung kailangan natin gawin para mabayaran din natin yung ating sarili. Unahin talaga dapat natin ang ating mga sarili. Yun ang lagi nating tandaan at lagi nating isipin na dapat bayaran muna natin ang ating mga sarili para within two years lang, mababago na yung ating buhay. Hindi na tayo kailangan mangibang bansa ulit kasi may naipundar na tayo sa ating mga sarili. So, unahin natin yung ating sarili. So, minsan, Pag nagbigay tayo ng nagbigay sa ating pamilya, tapos pag minsan magsabi tayo na di muna tayo makapagbigay dahil may importante tayong bilhin or may iba tayong paggagamitan ng ating pera, sasabihan na tayo na madamot. So masama na tayo. So kailangan maging wise talaga tayo pag isa tayong O F W. Huwag nating pairalin yung ating emosyon na maawa tayo sa ating pamilya dahil mahirap ang buhay sa Pilipinas, yung mga anak natin, hindi natin matutustusan dahil uh, nag-iipon tayo. So, kailangan lang nating tiisin. So, kailangan din natin kasing i-priority yung ating sarili. Kasi mas kawawa tayo dito kung wala tayong pera. Kasi nag-iisa lang tayo dito sa ibang bansa. While sa Pilipinas, marami silang mahanapan ng paraan, marami silang mahingian ng tulong. So, hindi natin naiisip minsan yun. Ang iniisip natin, pag tuwing sahod natin, magpapadala ako sa pamilya ko dahil yung mga anak ko, wala silang pambili ng pagkain or yung pambili nila ng gamit nila sa eskwela. So, parang tayo na yung tumatayo na breadwinner sa ating pamilya. So, pag ginawa natin yung isang beses, monthly-monthly na yun. Ganon yung gagawin natin. Hindi natin namamalayan, tapos na yung two years. Pagkatapos ng two years, ano nang mangyayari? So, uwi tayo ng Pilipinas na walang ipon, tapos mag-a-apply tayo ulit. So, tayo din ang kawawa kasi tayo ang nahihirapan. Sana naging maliwanag sa atin yung mga nangyayari at sana na i-share ko sa inyo ng mas maayos, naintindihan nyo, uh, nakuha nyo kung ano yung ibig kong sabihin sa video na to. Ang gusto ko lang naman kasi na mag, uh, uh, isa na tong, uh, isa na tong paraan para mabuksan natin ang ating mata, mabuksan natin ang ating isipan, na maisip natin na kailangan pala nating unahin ang ating sarili bago ang ating pamilya. So, yun lang guys, yung konting explanation ko sa aking topic ngayon, sa rason kung bakit ka mangingibang bansa, kung ano yung rason mo kung bakit ka mangingibang bansa. So, ang tama palang sagot nun is unahin mo muna yung iyong sarili para ma-improve yung iyong sarili, para pagdating ng panahon na kaya mo nang tumulong, pwede ka nang tumulong na hindi ka rin kakapusin. So, yun lang guys, yung konting explanation ko sa topic. Sana nakatulong sa inyo at nakakuha kayo ng idea at nagustuhan nyo ang topic na ito. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. At huwag kalimutang i-press ang like, mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel, mag-comment din kayo sa baba kung ano yung tanong nyo about this topic at pakishare nyo na rin para makatulong ako sa iba. Thank you for watching at God bless sa ating lahat.